Hello po mga kasari, kumusta po? So ito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi magkano nga ba ang sahod ng isang tindera sa kanyang sari-sari store. At bakit nga ba sinasahuran ko ang aking sarili? So sasagutin ko lahat sa video ito guys, kaya panoorin nyo lang to hanggang dulo. Kasi nga may nagtanong din kung magkano daw ang sahod ko sa aking tindahan. So ngayon ko nga lang nagawa ng vlog, kaya ito kailangan kong mag-effort, no, para maibahagi kung magkano nga ba ang sahod ko sa aking tindahan para magkaroon din kayo ng idea at ma-inspire din kayo sa aking ginagawa. So ayan, umpisa na natin kaagad, no, wala nang paligoy-ligoy. So ayan guys. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga video. So ayan, mag-start na tayo. Nung una guys, siguro alam na nito ng mga nakasubaybay sa vlog ko kung magkano yung aking kapital sa aking tindahan. So maliit lang, kaya ayun, di, kaya di pa kaya ng tindahan na kukuha kaagad tayo ng sahod. Kailangan sipag at tiyaga muna ang puhunan mo para makumplito mo ang iyong mga paninda kasi nga lalo na nag-umpisa ka sa maliit na puhunan. Okay lang naman guys, mag-umpisa sa maliit na puhunan. Ang mahalaga naman ay hindi mo inutang, sarili mo naman yun. Guys, after one year, nag-start na ako kasi ayun, unti-unti ko nang nakumplito yung aking mga paninda. Nakikita ko na na unti-unti na siyang lumalago dahil nga siyempre madiskarte. Kailangan kasi dyan madiskarte din tayo, no, na yan, nahanap tayo ng paraan para dadami kaagad siya, yung mga pa-free, yung mga plus one, di ba? Ganon, para mabilis maparami natin yung ating mga paninda kasi alam naman natin na magkano lang yung tubo natin, kaya ingat na ingat talaga tayo, no, lalo sa mga nangungutang. Kaya ayan guys, hanggang sa nakumpleto ko yung aking mga paninda, kaya nag-umpisa naman ako sahuran yung sarili ko kasi pangarap ko talaga to guys na magkaroon ng sariling negosyo dati, no? Pangarap ko talaga yun kasi sa tinagal-tagal kong empleyado, parang konti lang ng bili ko sa <laughs> sarili ko, no? Kaya pangarap ko talaga magkaroon ng kahit maliit lang na negosyo, no? Kasi kahit magpakapagod ka, ibuhos mo yung oras mo, sarili mo naman yan. So, ayun na nga guys, after one year, nakita ko na na unti-unti nang namumunga, no? Lumalago siya, no? Kaya ayun, nag-start na ako na kumukuha ng mga pambayad sa mga bayarin, no? Bukod sa pambayad sa mga bayarin at sinahuran ko pa yung sarili ko kasi hindi na nga ako kumuha ng katuwang ko ng tindera, no? Kasi tayo na yung tindera, ako na yung tindera, ako na yung trabahador, ako lahat namimili, lahat ako.
So ayun, kasi si partner naman ay kung wala siyang pasok, nag-uutos ako sa kanya. So tinutulungan naman nila ako. So ayun, dahil nga nakumpleto na natin unti-unti yung ating mga paninda, kaya nag-start na ako sahuran ko yung sarili ko. Siyempre, nung una guys, maliit pa lang yung sahod ko kasi hindi naman agad nakukuha kaagad tayo ng malaki, no? Siyempre, hindi pwede yun dahil yun ay may puhunan yung para yun sa mga paninda natin, para sa mga delivery araw-araw, may mga nagsidatingan, kaya dapat i-ready natin. Kaya kukuha lang tayo dyan ng sapat. So dati guys, maliit pa lang yung sahod na kinukuha ko kasi nga hindi naman pwedeng malaki kaagad, no? So dati yung sahod na kinukuha ko, three hundred a day pa lang kasi hindi ko pwedeng kunin lahat dahil gusto ko na makompleto ko yung mga paninda ko, yung mga hinahanap ng mga customer, kailangan idagdag natin yan, no, para siyempre tayo yung may-ari, kailangan diskartehan natin kung ano yung dapat natin idagdag, alamin natin kung ano yung mga hinahanap sa ating mga customer. Upang sa gano'n na balik-balikan tayo ng ating mga customer para mabilis natin, maparami kaagad yung ating mga paninda, no? Para at mapalitan din yung ating mga kinukuha ng mga sahod, ng mga sa mga, sa mga bayarin. Kasi yung sahod ni partner ay ayun, para sa mga personal namin na mga gastusin, ng mga pangailangan, no? So, dati naman kasi nung wala pang pandemic, medyo malakas pa naman yung trabaho ni partner kasi may mga overtime pa at araw-araw may pasok sila. Kaya medyo malakas din dati. Kaya ayun, mabilis din tayo nakaipon kasi pag may natirang sahod naman sa kanya ay dinadagdag ko dun sa ipon. Kasi ako kasi guys talagang mahigpit pag ipon yun, parang ako lang ang, ang humawak sa kanya pero di ko yan, bawal siyang galawin, no? Kung may gusto mang akong bilhin, eh, pag-ipunan ko ulit, yung pagsusumikapan ko, yung ganon. Kasi parang lumaki kasi kami guys, magkakapatid, na paghirapan muna yung pera bago tayo magkapera, no? Parang ganon kasi yung kinalakihan namin, na yung hindi nang-abala sa magulang, yung wala tayong inaabala na kamag-anak, yung ganon. Kaya ayun, nasanay na tayo na kailangan talaga natin magpursige, magsumikap para, para din sa mga anak ko, para hindi rin nila maranasan yung hirap na pinagdaanan ko. Pero masaya ako sa pinagdaanan ko guys, nang dahil doon na talagang lumalaban tayo pa rin hanggang ngayon na kailangan natin magsumikap, no. So ayun nga guys, dahil nga nakaipon na ako noon, dahil nga din malakas pa noon ang trabaho ni partner, kahit paano ay naidagdag, kaya nakaipon ako noon. Kaya ang ginawa ko naman ay may mag- dumating na magandang opportunity, siyempre ininvest ko. So ngayon, yun, pinagkakitaan na namin. So ngayon, tuloy-tuloy pa rin, nag-iipon pa rin ako hanggang, hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang sahod natin. Pero pag hindi naman ako makakota, so walang sahod kasi siyempre mahigpit din ako sa aking tindahan, hindi ko basta-basta kunin. Kasi ngayon ay nakalaan para sa mga paninda. Kasi parang yung mga paninda ko guys ay parang mga anak ko na rin na alaga, inaalagaan natin kung anong wala na sa kanila, kung anong kulang, no? Talagang maglilista kaagad tayo para mabibili.
So ayun guys, magkano na ba ang sahod ko ngayon? Kasi kanya-kanya naman kasi tayo, baka sabihin na bakit sinasahuran ko yung sarili ko. Irespeto na lang yung natin yung bawat isa sa atin kasi kung kayo naman ay wala na kayong bibilhin, na wala kayong dapat pag-ipunin, so i-rolling nyo na lang ng i-rolling yung binta sa iyong tindahan. So ako kasi ay mayroon akong gustong bilhin, so abangan nyo na lang yun guys, malapit ko na i-reveal sa inyo kung ano ito. So basta tamang budget na lang talaga, tamang tipid, magagawa mo din yan. Kasi ako hindi naman ako kasi mahilig magbili-bili. Kung kaya pa yan suotin, hindi naman kasi ako mahilig magbili-bili guys, kung hindi naman mahalaga. Kasi nga nakapokus ako dun sa pinapangarap ko talaga. Kaya ngayon guys, kailangan magsipag, makabinta, kasi may quota ako ngayon. Medyo malaki-laki na yung quota ko ngayon kasi nagsitaasan din yung mga bayarin, mga gastusin, no, mga bilihin, nagsitaasan. Kaya medyo nilakihan ko din yung quota ngayon sa aking tindahan. Kasi ayan, yung marami tayong bayarin, mga pinag-ipunan, tax, rent. Kasi dito pa rin kami tumira, no? Kasi nandito nga yung tindahan ko. So and guys, kung magkano na ba ang sahod ko ngayon sa aking tindahan, depende pa rin yon sa benta ng aking tindahan. Halimbawa, yung quota ko kasi guys sa aking tindahan, dahil maliit lang naman, five thousand a day lang. Kung maka times five thousand a day, so may sahod tayo na one thousand yung kinukuha ko. Bukod pa doon sa mga bayarin na kinukuha ko, so kung maka times two tayo, times three, so ganun din yung makukuha natin sahod. Kasi nga guys, alam niyo kung bakit. Kasi nga mahina na yung trabaho nila partner. So wala na talaga ako may dagdag sa ipon namin. Dito na lang talaga ako kumukuha sa tindahan, sa mga bayarin sa school ng mga anak ko. Lalo na ngayon may magkukolehiyo na akong anak. So sa tindahan na talaga ako kumukuha. Kasi yung sahod ni partner ay panggastos namin ng mga personal na pangangailangan namin, panggastos, yung gano'n, pamalingke, yung gano'n na lang guys. Kasi medyo mahina na kasi yung ngayon yung trabaho nila. Ewan ko ba, umpisa nung nagka-pandemic. So ayun, may nanghingi pa sa kanya. Okay lang naman yung kasi yung nanghingi sa kanya, yung nanay naman niya, yung siyempre matanda, di na kaya maghanap buhay. Kaya habang malakas pa tayo, maghanap buhay lang tayo na maghanap buhay, no? Hang, habang binigyan tayo ng lakas ng ni Papa Jesus, thank you Lord. Pero kung yung manghingi na mas malakas pa sa'yo, ay talaga naman, hmm, parang tinuturuan mo na rin siya maging tamad, yung hindi siya marunong gumawa ng paraan para sa mga bayarin din niya. Kasi siyempre tayo talagang gumagawa din tayo ng paraan. Kaya ko lang sinasahuran yung sarili ko kasi di naman pwede na ikot lang tayo ng ikot dito na wala tayong mabibili sa sarili natin. Siyempre tumatanda din tayo, manghihina din. Siyempre kailangan din, mayroon din tayong maipundar kahit paano, no?
At nasabi ko na rin yun guys kung ano yung mga naipundar ko dati. So hindi naman yun ang topic na pag-usapan natin. Kaya kailangan din talaga natin kahit paano may maitabi para sa oras ng emergency, no? Ano naman porkit na ganito na lang tayo na wala tayong maitabi, di tayo din ang kawawa. Kaya kailangan mayroon ka ding maitabi sa sarili mo kahit paano, kahit gaano kahirap, no? Kailangan kung may goal ka talaga, kung may pinapangarap ka talaga, magagawa naman yan, kaya naman yan. So, ayun guys, kaya yun ang ginagawa ko sa aking tindahan, kaya sinasahuran ko kasi siyempre tayo na yung, ako na yung tindera, ako na yung trabahador, tayo ang gumagawa lahat sa ating tindahan, kaya dapat lang, deserve lang natin yun na sahuran natin yung ating sarili. Basta panatilihin lang natin na kumpleto yung ating mga paninda at makikita natin na lumalago din yung ating tindahan kasi talagang doble ang saya. Ang sarap sa pakiramdam guys pag makikita mo na lumalago yung uh, tindahan mo. O diba guys, talagang nakakawala ng pagod. So ayun lang guys ang maibahagi ko for today's video na. Thank you po. God bless us all.